Kunti na lang yung inaayos sa kanya, oh.
Di ba? Yung may harang ko.
Yun sa taas pala inaayos dyan, no?
Pati yung tubig yung sa may fountain niyan, naayos pa rin yung sa may ano. Naghanap kami guys ng ano, pagkain. Yung puto na balinghoy. Meron kasi dito eh. Yung binibilhan namin dati. Di ba dati doon yung sa may kanto? Ayun no. Yun kay kuya. No, sa may saging. May saging na nilaga.
Dito na lang target.
Gusto mo saging na nilaga? So guys, nakita na namin.
Sabi ko na dapat dinala na ko yung candy eh. Para pampano ng energy.
Parang walang, ayun yung puto.
Pampa-hyper.
Sarap yun guys, puto na balinghoy. Sino nakakaalam niya? Para may nakakaalam niyan guys, mga Bisaya. Yung aking nanay dati, gumagawa siya niya. Kaya lang ngayon, hindi na niya carry.
Ako. Di ba bunker yun? Parang bunker siya dun dati. Ano yan ma, di ba? Ano tawag dyan? Tangke.
Pandigma. Yan nung araw, ginamit yan.
Matibay daw yan, may sobrang katibay.
Saging nilaga. Gusto mo?
Ayoko.
Papa, ikaw, saging nilaga. Gusto mo?
Ayoko, sige, saan nila. Sige mo.
Pili ka?
Ikaw, bili ka. Sabi nga nila ka.
Wala.
Bili ka.
Mais.
Mais.
Eh, magkano mais?
20.
Ikaw, Papa, gusto mo?
Lan.
Ito lang si Kulot. Isa lang po. Isa lang. Kuha ka dito, be. Wala yung nagtitinda ng puto dyan.
Ba, ito na lang.
Puto na balinghoy. Baka doon. Sa una. Saging na lang tayo, Papa. Bumili ka doon ng saging. Bumili ka ng saging.
Bigay din ako ng saging.
Sabi niya. Saan ka na? Tanong mo yun.
Saan nag-food trip na sabi?
Gusto ko nga yung balinghoy. Wala guys.
I am the tiger.
Wala nagtitinda ng balinghoy.
Ang laki mo, oh. No?
Ano yan? Lumang ano yan? Mga lumang...
Tapos yung gulong niya, iba pang ano, talaga pambundok naman.
Pahinga akong tubig.
Wala nang laman, konti na lang.
Ang hirap lunukin.
Diba?
Wala, wala nang laman.
Bukas.
Mao dun tayo nagpa-picture dati, di ba? Bawal na. No?
Hindi.
Ano, may harang na.
Ano?
Pasakay-sakay pa dyan dati sa kape.
Hukbong dagat ng Pilipinas. Lapit na kami sa baywalk, guys.
Huwag tayo nagpa-picture dito
Oh, bawal na.
Lapit na kami sa baywalk. Nakakamiss kasi yun, yung balinghoy. So sad naman. Walang tinda.
Diba?
Ano, helicopter, oh. Bawal na ngayon, ano.
Dati walang bakod dyan, pwede magpa-picture dyan tayo.
Ay, nara. Tapos inano siya. Ano yung iba kasing nagpapapicture, umaakyat pa doon sa LEC niya. Eh, preserve nga yan eh. Tapos siguro, sinusulatan na yun, no, parang pininturahan nila.
Bago.
Dati guys, pwede magpa-picture dito. Ayan dyan.
Sana, maganda sana dyan.
Ngayon, no, bawal na. Hinarangan na nila. Kasi nga yung iba, sinusulatan nila, oh. Eh, preserve yan eh.
Ano kaya nila yun dyan nalagay, no? Binuhat nila.
Buko.
Diba?
Dami dito ang pagkain. Pero wala yung hinahanap ko na ano. Yung hinahanap ko na puto. Doon yun eh, di ba yung nagtinda na puto? Sa kanto.
Bili mo ako medyas mahaba. Panlaro ko ng badminton.
Pag nabili na kita ng short. Pati shirt.
Saka basketball.
Gaya ng suot ni ano. Ano nibibili ko sa'yo?
Ni.
Pepito Manaloto.
Ha? Ito na pala mangyayari.
Tara na tayo.
Baywalk.
Tayo pa.
Yung sa hagdanan. Dito na kami guys sa Baywalk.
Stop na.
Yun na, may nag-aano.
Akit ka pa. Punta tayo dito eh.
Ito na.
Maabot ko na.
Baywalk.
Oh, may kahoy laki. Akit ito. May hagdanan naman dun, oh. Abot mo ha?
Oo.
Dito tayo harap, oh. Para may view.
Hmm?
Dito, oh.
Oo, wait lang. Baywalk lang. Mahulog ka na ka. Hello guys, dito kami sa Baywalk.
Ayun, oh. Mabibilisan na, di ba sila?
<coughs> Ayun, sumasali sa ano, Dragon, ano yan?
Bilis.
<coughs> Dito sila nagpa-practice. Welcome to Baywalk, Manila.
Ah, dito pa.
Ito Manila Yacht Club. Manila Yacht Club.
Laki ng kahoy mo. Kahoy ba yan?
Ayun ang Dolomite. Lapit na pala, oh.
Ito, ang daming tao.
Ayan guys, nagpa-practice sila, oh. Yan yung mga inilalaban sa ano, national delegate ng Dragon Boat. Sagwan, no?
Siyempre, kailangan yan.
Kasi dyan.
Ang bilis.
Bilis nilang magsagwan. Kailangan talaga yun yung sigaw sila. Okay. Ito ang Baywalk. Tapos yun ang pier.
Punta tayo Dolomite.
Kaya mo pa?
Ah, kaya pag-recharge na ako eh.
O, pahinga na eh. Ah, diretso kami guys dun sa Dolomite. Magla-live tayo doon.
Ako si Goku.
<laughs> Sino?
Naruto. Naruto.
Ah, straight ba yung likod mo? Naruto daw siya, Naruto.
Naruto nga ako eh. Kaya Naruto. Kaya pag natapa ako, una lang ng ulo. <laughs>
Ito na ngayon ang Baywalk. Nilagyan na nila ng bakod, oh.
O sige, race tayo, race. Race, tulak kita.
Tapos dito, ano, kiyatan. Ayan yung mag-ama ko. Ako, hindi na ako guys makatakbo. Lobat na lobat na inyong lola. Lobat na.
Sakit na ng aking mga paa. Minsan na lang kami makapunta dito. Dati linggo-linggo dito kami. Ginagawa pa tong ano, baywalk na to. Pinakuran nila to dati. Simula nag-pandemic. After ng pandemic, bihira na kami makapunta kasi bumalik na sa trabaho. Busy na. Eh ngayon, wala naman kaming gawa. Ay, oo. Meron ba doon? Parang wala. Parang wala.
Tanong tayo kay tatay. Meron yata, may gwardiya doon.
Di pag wala, di babalik tayo.
May gwardiya. Meron kasi yung mga taga rito dito dumaan.
Ito pa rin yung nare-reclamate nila. Oh. Ayan, oh. Yung pinuntahan natin nung sa isang vlog ko na nasa likod ng MOA. Karugtong pa dito yun, guys. Tinatabunan ng buhangin. Karugtong pa rin yan dyan. Oh. Tinatabunan nila hanggang dito yan. Raha Sulaiman na yun.
Uy, anong ito? Mahirapan. Mahirap Ulit eh. Ako nga nadulas eh. Bawal si, bawal si. Wala sundan.
Kita pa rin dito yung CCP. Oh. No? Papunta na tayo sa Dolomite Beach Resort. Beach Resort ba? Dolomite Beach lang. Ayan guys, oh. Dolomite na yan. Dumiretso na kami dito kasi nasa baywalk na rin lang kami. Lakad lang to. Mula Pasay. Mula Libertad hanggang dito sa may Dolomite, naglakad lang kami. Oh.
And then, eh, Papa, gusto mo?
Ako gusto ko. Ako
Hindi kita inaalok. Ang cute, be. Oh. Ah, pag nilagay mo siya dun, umaano siya.
Kala ko. Ito tubig lang na may baso.
Kala mo, nagiging ganun. Kala mo tunay na siya. Oh. Ayan, guys. Oh. Daming tinda dito. <laughs>
Sabi dito pagkain.
Bababad mo lang yan sa ano.
Bracelet oh.
Papa, may belt, oh. May kang belt?
Tikman natin, ma'am. After 3 days, lalaki.
Ah, may kang belt?
Sir, bulate, sir. I like a mo, bet mo.
Ha?
Ate, oh.
Tatabi na tayo dyan.
Eh, bulate, oh.
And then, dito na rin tayo mag-end ng ating live, ating vlog.
Live.
Dito na tayo mag-end ng ating vlog.
Ayaw nga pala no. Ano pa?
Kasi uwi na rin kami, pahinga na kami saglit.
Ay, kami malalaki
Salamat sa inyong panonood. Thank you again. Subscribe to my channel. See you on my next vlog. Thank you and bye-bye. Salamat po sa lahat.
Puro tubig.